Ang pagsubok ang siyang nagpapatatag sa atin upang subukin ang ating pananampalataya. Hindi para huminto, tumigil, at mawala ng pag-asa, kundi para mas lalo kang magtiwala sa Diyos. Ang taong may pananampalataya sa Diyos ay hindi mawawala ng pag-asa. Kahit gaano kabigat ang problema ay nakakaya dahil ang presensya ng Diyos ay nasa puso niya. Kung may pananampalataya sa puso at alam mo na pakikinggan ka ng Panginoon, hindi ka titigil, hindi ka susuko na humanap ng paraan dahil yun ang tibay ng pananampalataya at pagiging malikhain na pananampalataya. Follow for more, Asintado.